Bango. Ako po si Hannah Mae Cavil Gam, twenty-one years old, taga Tacloban, Leyte. Ah, nakilala ko ya tungod an akong biyanan. An hadto nga oras, dira ko pwede uminom bisan ano nga medisina kay burod ako. Tapos hadto liwat na time, may ubo nga sipon ako. Tapos kinyak na lang niya na itry ko daw ang Immune Advance. Tas ang pag ano ko hadto tigdala nawara. Tapos bagan ang pagkaon ko malakas ako. Tas pero nala ako na ano nakakikinaturog. Tas makaon na liwat, makaturog na liwat. Tapos bagan magaan laya akong katawan. Tapos three times a day ko yung iniinom. Sa mga tas big, tapos tigda ako tumambok, dumako. Waray ako to giniinom na iba nga medisina kundi Immune Advance nga calcium. Tapos amo to nagpapasalamat ako han Immune Advance kay tungod hadto an akon anak malusog hiya, waray sakit. Diri sakit nun. Anak ko ko Leyte, umaraw kan mm, mamahin Immune Advance kaya na akong papa, na akong mama, na akong bugto na duha may sakit, may ubo, nga sipon. Yung patry ko ato nga Immune Advance sa era, tas pera la kaadlaw nawara. Tapos si mama yung pagkalat niya na may daw kami ato nga vitamins. Tapos tinagan niya na akong tiyo, anak tiya, niya mga umangkon, yung pantagan kay gusto daw nila matry. Kay gusto liwat daw nila ganahan nila pagkaon, pag ano, pagkaturog, gusto liwat nila ganahan para diri daw nila liwat pagkasakit. Ano nagkikita hini, lalo na ang mga burod, itry niyo ang Immune Advance para magkaada kamo anak na malakas, malusog.
Bigay mo na, sige na, bigay mo na.
Bango.
Araw-araw ang digmaan.
Umaga't gabi, sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains four active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.